Hi guys! Ayan. <laughs> Wala lang, kakain lang tayo. So, kakain ako. Ang ulam namin is semi-pakbet. Semi-pakbet. Kasi, kalabasa, talong, tsaka ampalaya lang siya. So, semi-pakbet lang. Tapos, habang nagluluto ako, nawalan kami ng gas dito. So, isinalang ko dun sa tindahan. Ayun, binabantayan. So, gutom na gutom na ako. So, waiting ako. Pero kasi, pinayak nila si Ethan. Kasi, nagugutom na ako. Tapos, ngayon ang inuulam ko, bagoong. Kasi hinaluan ko siya ng bagoong alamang. So, hindi ko naman lahat, hindi ko lahat, kumuha ako sa ano namin, panindang bagoong. Hindi lahat, inano ko, sinahog ko doon sa may pakbet. Yun lang ang sahog niya, bagoong lang. Eh, nagugutom na ako, kaya <laughs> ito, nag-unti-unti na ako, sumusubo. Tapos yung ulam, wala pa. Yung ulam namin, gulay. Tapos meron ditong almusal namin, tatlong hotdog. Hindi, almusal namin, kanina, hindi ko uulamin, tatlo natira. Kasi nagluto ako nito, anim. Tapos inalmusal namin yung tatlo. Tapos ito, ang dami pang pandesal na natira. Hindi naman kami kasi mahilig, ano, sa tinapay. So, ang dami pang natira. Tapos, yan, abot pa yan hanggang <laughs> bukas. Hindi kami mahilig sa gano'n, ano, yung ano, almusal na, ano, tawag diyan? Tinatinapay, ganon. Talagang kanin. Tapos, ayun na, wait lang, tumatawag na yung ano, nagbantay ng ulam sa tindahan. Wait lang, guys. So, eto yung aming ulam. Ayan. Sarap. Oh, eto. Kasi nagugutom na talaga ako. Be, labas mo yung upuan ni Ethan. Ayan. Kain kami.
Iyak si Ethan, gago, ano.
Bakit ba umiyak?
Lagyan ko daw ng mata.
Lagyan mo na? Ah. Hindi, upuan.
Huwag ka matakot. Huwag ka matakot. Picture.
Sarap ng ano, bagoong. Nga, saan ba? Hindi ko nilahat yung bagoong kasi nga. Ayun, ganyan. Na, gustong-gusto namin ng ganyan. Wait lang, mainit. Ayan, second rice na tayo. Oh, second rice. Kung may first,
Kagawad ba tinakbo nila?
Kung may first, may second.
Sarap ng bagoong. Ay, medyo maanghang pala to kasi nilagyan ko chili powder to. Yung bagoong. Kaya spicy bagoong to, oh. Tara. To. Ano yun, Tan?
Kain ka na dyan.
Ano yun, ikaw? Hindi, busog yan eh.
Sabi na ba?
Busog yan siya.
Hindi ko mo sa nanay ang palaya.
Ano nga?
Harvey! May ano dito, hotdog oh.
Ayaw.
Busog sa ano, panda.
Ha? Gusto mo to?
Panda sa tinapay.
Ano?
Tamad pa sa nga po ng tubig ko.
Ata na. Kuha ko baso. Oh, be. Hindi ka magwawala. Tapos, kaya pala mas masarap tong bagoong. Ubos na. Nilagyan ko palang kalamansi.
Ito.
Kakaluto mo lang yun, ta?
Ito.
Hindi na akong bagoong
Wala na ba tayo? Ano? Wala nang tinda?
Meron. May tatlo pa doon, apat pa.
Siyempre, daw bagoong.
Ay! Wala na. Bagoong nga daw mahal. Ay, ako na. Ay, rabot mo nga dyan.
Yo! Mayag yun. Yung over yung pandak-pandak ko eh. <laughs> Tingin mo sa akin malaki?
Yun ang pandak sa inyo ni tita. Usapang pan.
Ito gulay niya lang.
Hmm?
Liit-liit ko.
Ito, sarap.
Hmm? Uy, Jonel, ayaw mo kumain?
Yan ba yan?
Sarap ulam niya.
Ha?
Bupis.
Nunay!
Ano?
Bupis ulam niya.
Ay! Ay, wala. Mamaya na. Kumakain pa ako.
Huwag, kain, dito ka muna. Hindi.
Lalo kang hikaan yan nga. Oh.
Nahinig ka siya. Sa ano umaga.
Tingnan mo.
Ayan, ganito yung ano.
Daddy, ihip.
Gara ng kanin yun, buwagag.
Masarap nga ina.
Gusto ko ganito kanin sa amin kasi pandan.
Ayoko ng ano, malagkit.
Kaya malagkit, madali mapanis. O gaba.